May motor, ah. Tatakbo na rin ako. <laughs> Buwisit bata.
Kuya. Ay, ay na. Ari oh. Ari oh na. <laughs> Ang Diyos ya eh.
Ayan, tatakbo daw siya. Ayan.
Hindi ka to?
Magba-vlog daw kami. O, ayan. Ayan, si BBC ah. Yan ang kulit. BBC ah. Tinatawag na naman siya ng pinsan niya. <laughs> Kasi may nakita siyang ano, oh, yung candy.
Ano na, ano na to? Init ang daan. Inggit
Mga bata. Maano, grabe, kulit. Si Makulit.
Sa abala kay si Lindong mo to ay kakbalo kay daw ay man.
Sino nga Lindong?
Ang gina
Ah. Ah, kain. Sa loob. Mama mo. Eh? <laughs> Ayan na. Sinundo na yung ilan.
Justa.
Kulit. Oh, tama na daw ang kain.
Una.
<laughs>
Ay, dala ra ba ko da?
Kain?
Kakain na daw.
Iya.
Lagay dyan. So, super kulit. Kakain na daw siya. Oh, te. Inisa-isa niya na yung plato kasi kakain na daw. Yan. Ay, ka-good boy. Tapos, lagyan ng rice ang plato.
Plato. Basag na ni.
Oo. Di, doon ko. Damo-damo. Dami-dami daw yun.
Di po, garya. Dami daw. Oh, grabe ah.
Hindi. Cheese.
Dito.
Hindi.
Ayan, dalawang oh, nilagyan niya na ng plato.
Damo.
Ah. Dami-dami daw.